Samantala, nasa linya po natin ngayon si Attorney Edre Olalia, ang legal counsel po ni Mary Jane Veloso. Magandang umaga. Good morning po, Attorney.
Welcome po sa palatuntunan, Attorney Olalia, sir.
Hi, good morning. Si Tony ba to?
Opo, welcome po sa palatuntunan.
Hi, saka si Emil. Good morning. Good morning.
Oho, kamusta po kayo?
Okay naman. Long time no hear, Emil.
Yeah, sir.
<laughs>
Tony, please.
Attorney, ano po ang balita? Meron na po bang date kung kailan ang dating dito sa bansa ni Mary Jane Veloso?
Kayo ho ay nakatakdang umalis, Attorney. Ito na ho ba yung pinakaantay ng ating mga kababayan ng pag-uwi ni Mary Jane Veloso? Attorney, sir.
Ay, actually, hindi natin alam yung eksakto o takdang araw. Hanggang sa ngayon, eh, medyo general pa rin. Pero sigurado na na hindi na matatapos itong taon na to. At sabi pa nga nila, ng Indonesia at saka ng ating gobyerno, eh, aabot ng Pasko, no? Eh, yung biyahe naman namin, Emil, Tony, itong, kailan ba? Bukas, no? Bukas.
Mm-hmm.
Ay, matagal na itong kahilingan ni Mary Jane bago pa man itong pumutok na magandang balita na pwede na siyang pauwiin na muna, no? Imbis na makulong sa Indonesia. So, harinawa, no? Baka magpanabay, ika nga, na hanggang nandun kami hanggang 20. Eh, malay natin, eh, sa panahon na yun, eh, matuloy na. Pero hindi natin masasabi dahil wala pang official na anunsyo.
So pagdating nyo po doon sa Indonesia, Attorney, eh, meron pa po mga kailangang iproseso, ano? So wala ka, hindi pa kayo nabibigyan, kaya hindi pa kayo nabibigyan ng date kung kailan may babalik.
Hindi pa, kasi yung ang bisita ay ang tawag na nila doon ay compassionate visit.
Compassion visit. Mm-hmm.
Oo.
Mm-hmm.
Bali, hiwalay talaga yan doon sa kaganapan, no? Na hanggang ngayon ay nag-uusap pa sa detalye at sa takdang araw. Iba-ibang petsa nang nasasagap <laughs> namin eh.
Mm-hmm.
Meron siya sabi, 22, bago magpasko, 19.
Mm-hmm.
Eh kami na lang maghihintay ng opisyal na pasabi, no? O abiso mula sa kinaukulan, mula sa Indonesia, o kaya sa gobyerno natin sa DFA o DOJ, o kaya mismo yung aming mga counterpart na abogado sa Indonesia kasi nakakausap naman natin siya ng kadalasan. No?
Opo. Attorney Olalia, yun hong mga news item na nakakarating po sa atin dito sa Pilipinas, mula ho riyan sa Indonesian media, ang putok eh, A20, A21, talagang pakakawalan. Ibig sabihin, sila ho alam na nila ron eh. Ano ho, attorney? Ano ho ba talaga?
Ah, talaga, hindi namin natutunghayan yan. Eh, yun nga, Emil, meron nga nagsasabi, 19, iba, 22, 23. Eh, Sa amin, hihintay na lang namin. Ang pinaka-importante, matuloy muna yung biyahe namin bukas, makausap ng mga pamilya at anak niya, magulang. Tapos ako, kaya ako ay sinagpangan ko na yung pagkakataon, kasama ko yung aking kasama sa NUPL tsaka sa Migrante, para harapan na mapaliwanag kay Mary Jane mismo ano ba yung nangyari, mangyayari, ano yung implikasyon nito sa kaso sa Nueva Ecija, ano ang inaasahan niya mga senaryo. Kasi Emil, Tony, kailan ba? June last year ko pa siya huling harapan na nakausap. Eh, siyempre, kahit yung magulang niya nakausap nung huli nung Disyembre, kahit sa telepono ng makailang beses, iba pa rin siyempre, no, bilang abogado, na mapaliwanag ko sa kanya ng harapan at makapagtanong siya sa akin, ano ba talaga sa amin, sa NUPL, ano ba talaga yung implikasyon nitong pag-uwi ko sa kaso sa Nueva Ecija at saka sa kaso sa Indonesia. Kailangan malinaw, malinaw sa kanya yun eh, para bilang due diligence ang tawag namin dyan, mapaliwanag sa kliyente ano ba yung inaasahan.
Ano nga ho ba, attorney? Pwede ho ba ang bigyan niyo ho kami ng maiksing paliwanag sa payak na kaparaanan para niyo ho ba ilalarawan sa amin kung paano ho tatakbo ang kaso ngayon sakaling pauwi na ho siya dito sa Pilipinas, sir?
Bali, Emil, doon sa Indonesia, tapos na po yung kaso. Pinal na yon, no? May tuldok na yon. Hindi na natin pwedeng buksan, no? Dahil makailang beses na tayo humingi ng review, ika nga. Doon naman sa kaso sa Nueva Ecija, <clears throat> ang nalalabi na lang sa Santo Domingo, Nueva Ecija, nalalabi na lang na ebidensya ay yung testimonya niya. Kasi siya po yung nagrereklamo doon laban sa illegal recruiter. Bago nangyari itong kaganapan, dapat ang deposition o yung testimonya niya kukunin sana sa Indonesia, sa selda niya, no? Pero dahil nga mapapauwi na siya, hintayin na lang natin at isasalang namin siya mismo sa korte. Pagkatapos noon, ay magpapasya na ang huwes natin kung tama nga na ebidensya na merong illegal recruitment, human trafficking, tsaka estafa.
Opo. Gano'n naman kalakas, attorney? Oh, gaano kalakas, attorney, ang kaso mo naman dito ho sa Pilipinas?
Siyempre bilang abogado niya, eh, naturalmente sasabihin namin at totoo naman na malakas ang ebidensya. Pero ayoko pangunahan dahil meron kami tinatawag na ethics ng mga abogado na hindi namin pwedeng i-advocate sa publiko yung merito ng kaso.
Aha.
No? Pero gayon pa man, sa bahagi ni Mary Jane ay malinaw na siya ay biktima ng human trafficking. Habulin ko sana, Emil, ang susunod na vista pala ay February, dito sa Santo Domingo, February 19 next year ang susunod na vista.
Oh, sige po, go ahead, sir.
So sapat na panahon na yon para mapaghandaan namin na maisalang namin sa harap mismo ng korte.
Yeah, attorney, nakakausap niyo po ba ang kanyang pamilya?
Opo.
Ay, oo, madalas.
Oo.
Oo, kahapon.
Kasabay niyo ho bang aalis sa bukas?
Oo, kasabay namin. Bagamat
Ano ho ang nararamdaman, ang sentimiento ng mga kapamilya nitong si Mary Jane Veloso?
ay, siyempre, umaapaw ang kagalakan, no? Unang-una, makikita nila ulit pagkatapos ng isang taon kasi nung huling Disyembre sila nakapagkita. Pangalawa, yung napipinto na talaga yung pag-uwi kasi detalye na lang pinag-uusapan. So umaapaw ang kanilang kagalakan at pasasalamat. Tawag nga ni Mary Jane, na nabasa ko sa isang pahayagan, ay milagro, no? Totoo naman dahil pangalawang beses na siyang nasagip sa bingit ng kamatayan sa firing squad. So umaapaw ang kanilang, ang tawag dito, ang kanilang excitement, ang kanilang kagalakan at ang kanilang pasasalamat.
Opo. Attorney, do sa pag-uusap natin sa telepono nitong nakalipas na linggo, ang binabanggit mo sa akin, government to government ho ang mag-uusap para ho dito sa nakatakdang pagpapauwi kay Mary Jane Veloso. Kumbaga, labas muna kayo. Pero dito ho, sa lakad nyo na ito, may kasama ho ba kayong mga taga-gobyerno? Taga-DFA? Itong lakad mo bukas, attorney?
Ay, oo, kasi ang naghanda at nagtustos ng pamasahe ng magulang ni Mary Jane at yung dalawang anak ay ang OMWA, no?
Opo.
At ang nagko-coordinate niyan ay ang ating Philippine Embassy sa Jakarta, no? Para makapasok. Ngayon sa amin, dahil sabi sa amin, kailangan humanap kayo ng <laughs> sarili niyong pantustos. So nag-raise pa kami ng pondo sa mga mababait na mga kababayan natin para makabiyahe.
Opo.
Kasabay namin sila, bagamat medyo matagal ang biyahe <laughs> dahil mura yung nabiling ticket. Dadaan muna kami ng Singapore. Ang haba ng layover, 8 hours papunta.
May layover ho na 8 oras, ano, attorney? Doon sa sinend mo sa...
Oo, tapos pabalik 12 hours. Eh kasi yung eroplano, nasakyan ko na to eh, budget airline. Okay lang yan, wala kaming problema doon. Ang pinaka-importante naman eh makadating kami ng mahinahon.
Opo. Sa makatuwid, attorney, merong kinatawan ng gobyerno kayong kasama, may pag-uusap na mangyayari ulit. Ano ho? Sana nga, maplantsa na ito.
Ay oo, kasi sa totoo lang, nakausap ko na ang isang kinatawan ng DOJ kahapon, no? At nangako naman siya na as soon as malaman nila na meron ng takdang araw, ay aabiso na ako mismo, diretso. Diretso na sa akin para makapaghanda naman, makapag-adjust ng schedule. Kasi tinan mo, kung nandun kami ng 15 to 20, Emil, Tony, ngayon, eh, kung mangyari naman na habang nandun kami, kung sakali lang ha, hindi ko alam ha, eh, meron sa pagitan nun, eh, mapapauwi na. Mag-a-adjust kami kagad, siyempre, di ba? Dahil may mga booking na kami. Saan ba namin siya sasalubungin? Sasabay ba kami? Hihintayin ba namin sa Jakarta? Hihintayin ba namin sa Manila? So, mga detalye na lang yan eh. So, kasama talaga ang DFA kasi hindi kami makakapasok ng walang coordination sa Philippine Embassy at sa Indonesian authorities doon sa Jakarta at sa Yogyakarta.
Okay. Ilang mga tanong na lamang ito, attorney. Siya ho'y nananatili sa Prison Island, hindi ho ba?
Sige po.
Ay, hindi.
Ah, wala na ho, lumipat na.
Hindi na, nalipat na siya sa parang piitan ng mga kababaihan sa Death Row.
Okay.
Sa Yogyakarta na to, Emil.
Sa Yogya na ho. Okay. So yung sunduan dyan, yun ang wala pang detalye, attorney, kung Jakarta ka mag-aantay o Yogyakarta po, no?
Oo, sa Yogyakarta na. Oo. Wala pa, pero sa aking kaalaman ay walang direct flight ang Yogya papuntang Maynila kung sa talagang obligado dumaan ng Jakarta.
Okay.
Maliban lamang kagaya nung gagawin namin ay dadaan kami ng Singapore, may diretsong Yogya. Eh, pero ako, talaga ina-expect ko, didiretso yan mula Jogja, Jakarta, Manila.
Okay.
Meron naman eroplano na gano'n.
Okay. O, uling dalawang tanong lang ako bago kay Miss Tony. Ang February 19, kamo, yung susunod na bista, meron ka ng tansya rito, hindi naman natin pinangunahan ng husgado kung kailan ho magbababa ng hatol doon sa kaso niya rito.
Ay, hindi ko matatansya talaga kasi kung ipe-present siya sa 19 ng Pebrero, may karapatan ang akusado na i-cross-examine, alam niyo naman yan, tapos magre-redirect kami, magre-recross sila kung gusto nila, tapos maaring mag-require ang husgado ng tinatawag na sumada, no? Memorandum ang tawag namin doon, bago magpasya. Hindi na siguro matatapos ang unang kalahati ng taon na magpasya na ang ating husgado tungkol doon sa kaso laban sa mga illegal recruiters.
Okay, so maraming salamat po sa inyong oras, Attorney Edre.
Maraming salamat po. God bless. I'll be with you soon, attorney, sir. Thank you.
Sige, maraming salamat, Emil. Salamat. Hintayin namin. Makita tayo. Salamat po.
Thank you. God bless, sir.
Yan po si Attorney Edre Olalia, ang legal counsel ni Mary Jane Veloso.
God bless.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.